Hi guys! Nakalis na kami ng bahay. Hello! Init-init. Papunta na kami sa bahay nila Rose at yun nga, dito kami sa loob ng village dumaan kasi malapit lang siya dito sa may Shivala Chowk.
म यतै के छ के गर्न म त पिठो अझै त।
May pumara. Ay, grabe ang init. Umulan lang kahapon. Tapos kaninang umaga. Tapos ngayong tanghali, maaraw na naman.
Mommy, that cloud is look like our airplane.
Yes, the clouds. Ang ganda nga naman tignan ang clouds. Oh. Ang ganda ng clouds. Oh, where is the people fixing? Not coming. Sit down, baby. Sit down. Sit down. Sit down, anak ko. Sit down only. Eto tong Shivala Chowk, guys. Ayan, temple yan ng Shiva. Shiva Temple. Kaya tinawag na Shivala Chowk itong way na to.
Why we are going here?
Yan, papunta tayo kina Tita Rose.
Mommy, why we are going here?
Yes, because here is near. We are near to Tita Rose with this road, with this road, than in the highway. In the highway far.
That is the, the very cool baby.
Really? You're before in Montessori?
Yeah?
Ah. Ang aliwalas ng panahon, oh. Grabe. Ganda ng bundok, green na green.
This is a mountain, yeah?
Yeah, it's a mountain.
Mountain in Nepal is Himal.
Hi guys! Andito na kami kina Rose at busy-busy nga magluto.
May balon nga. Nag-ano yun. Ayan o, nag-ano, naghihingi yung anak ko kasi may balon sila.
Fried chicken at...
Ay, balon ang gusto niya. O, sige.
Pink, yung hindi pa ganyan, yung wala pang ano. Kasi yung mga bata nagdudulog.
Ay, namaste!
Pink daw.
Nandito na pala si Sujan.
Pink daw.
Yung mga iba, ano niluto ni Judy. Dadalhin ni Judy dito.
Eh, namaste.
Ayan o, si Cook, si Miss Cook ng ano ng Tari area. Ang Bharatpur area si ano, si Judy.
Wala pasensya. Kasi wala kayong baby. May mga baby kami. Kaya hindi makatulong.
Malaki na yung amin. Malaki na yung amin.
Oo. Kaya ayun lang. Pa-bake-bake lang at hindi binabantayan. <laughs> Iset mo lang yung oras.
Okay na, no?
Iwanan mo, okay na. Ito kasi kailangan putok.
Mm-mm.
Walang time.
Oo, te. Kailangan to kasi hindi pwedeng ano. Yun nga, te, kaya tinigil ko yun.
Nag-aantay kami dito. Nandito na sina, nandito na si Mimi, parating na sina Judy, at saka si Jen. Naglalakad sila papunta dito. Ayan.
Ay, ate.
Hi! Ayan, ako kumusta biyahe?
Mainit.
Oh my <laughs> Magic? From Bharatpur? Diretso? Mm-hmm. Mas mura, no?
Seventy.
Nakakatuwa guys, oh. May bulaklak yung kanilang dragon. No, don't touch anything, Asher. That one temple. No, no, no. Don't, don't touch anything from the temple, Asher. Lalo to, bawal hawakan yan. <clears throat> Sila lang ang pwede yung mga nagpupuja. Ay, ang dami niyang bunga. Ha? Mahangin dito sa labas. Biglang nag-gray yung ano, oh, kalangitan. Parang uulan yata. Mukhang uulan. <clears throat> Halos lahat ng mamshies ay nandito na at kagaya nga ng nakikita nyo guys ay nagde-decorate kami dito sa may likod. Ang ganda nung team ni ano, Ashika. Ano, uh, animals pala ang team ni Ashika. Bali, ang wala na lang dito ay si Julie at saka si Josie Bell. Si Julie kasi ay um, siya yung magdadala ng cake. So inaantay na lang siya. At habang inaantay siya, dinedecorate dito sa may mismong labas ng bahay nila uh, Rose. Ayan, ang ganda. At nakontrata ko nga na itong hedgehog ay para kay <laughs> Asher. At yung lion na maliit ay para naman kay Tonton. Ayan, yan yung iuwi nila mamaya. <laughs> Pero sa ngayon ay i-decorate muna. Kasi kinontrata na ng mga ibang mamis yung mga iba kasing animal. Kaya sabi ko, okay, Asher yung hedgehog at saka yung ano ha, maliit na lion kay Tonton na lang, sabi ko. Kaya yun, nag-anuhan na sila. Ang ganda ng team niya. Farm, ay farm, ano, jungle, jungle animals ang team ng birthday.
Ano be? May scooty naman si Suzanne.
O, te.
Kasi malilate pa, baka malate pa yung doktor.
Maliliit ang cake mo, te. Maliliit ang cake mo, be. Tanong ko muna. Tanong ko.
The cake. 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 Kasi mukalit og ulan, di ba?
Ang ganda nung cake. Saan pinagawa yung cake?
Mal- Can I Julie malapit?
Ah, ang ganda kay Uncle. Ang ganda nung cake. Anak, will you please remove this small chair, anak ko? Happy birthday. Ang ganda. Ah, animals. Animal nga talaga siya. Animal party.
Hindi. Yan yan eh. Animal talaga yung team pala.
Ah, ayan yun.
Guys, sit down, kids. Sit down. I will we will sing a song.
Oh, ang ganda.
Happy birthday for the birthday girl.
Ito pala yun siya. Oh.
Sit down for the kids, please.
Josie, akin na. Animal talaga yung team.
Animal talaga. Happy birthday to you.
Sing a song for the birthday girl.
Ahoy! Ahoy! Siya si Ashika pala. Siya yung may birthday. Oh. Dito nga ako sa likod.
May upuan doon.
Ayun. Ayan, ah. Mm.
Pwede naman siya mag-ano dyan. Upo sa harap.
Be! Be! Magpipicture na kayo dalawa muna. Mauna ka na. Mauna na kayo.
Saan si ano, Sujan?
Ayan na si Joey nandiyan dyan. Picture na kayo.
Saan si Sujan?
Pumunta siya dun.
Happy birthday to you.
Tabi ha?
Isikuhan sabi!
So, sila yung pinsan ni Ashika.
Ito pala yung...
Ah, kapatid ni Sujan. Anak ng mga kapatid ni Sujan. Ayan. Yung dalawang malaki daw, anak ng panganay. Tapos yung maliit na lalaki, anak ng bunso. Ah. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday, happy birthday to you. Hi guys! So ayan, tapos na ang Party at pauwi na kami. Tulong. Nakapag-uwi kami ng balon. Bali, nauna lang si Asis na dumating pero pauwi na rin sila. So, nauna na, nauna na kaming umalis. Tapos si Mimi, sasakay na sila doon mismo ng Magic pauwi ng Barat. So, saya ang party. May palaro ng konti ang mga bata. At nakapag-uwi nga ng balon si Tonto. <laughs> uh, so, ayun guys. At yun nga guys, habang pauwi kami kanina, may nas sabayan kami na nagtitinda ng pineapple. Bali, local pineapple daw to, sabi ni Asis. As in, napakaliit niya guys. Ang liit oh. one twenty. Sabi ko sa kanya, aanhin mo yung ganitong kaliit na pineapple, one twenty, anong kakainin natin dyan? Kasi babalatan mo pa. Tatanggalan mo pa ng mata, wala nang natira. Sabi ni Asis, try daw namin kasi wa, ang, li, ang liit niya talaga guys. Oh, oh, ang li, sobrang liit. Sa video siguro medyo malaki ang tin niya pero napakaliit niya. Isang palad lang. Oh. Sabi kaya kasi local daw at matamis daw. Kaya sabi naman nung isa, sige itry natin. Sabi ko wag mong ipatanggal yung, kasi itatanim ko kasi yung tinanim ko sa likod, pinagtatanggal ni Asis kasi nung napuno ang lu ang dahon damo doon, natabunan natabunan, sinama niya na pinagtatanggal. Kaya ako nainis dati. Hmm. So try natin kung matamis to. Mm, liit na pineapple. So, yun lang yung ating video guys. And once again, happy happy birthday kay Ashika. At maraming maraming salamat sa masarap na pagkain. Thank you for watching everyone. See you in our next vlog. Bye and God bless us all.